Huwag kang masyadong maaga sa lugar na ikaw lang mag-isa. Story time. Ako si Arturo, isa akong sakristan at kwera ko sa simbahan. Noong fourteen years old ako, nangyari ito. Isang normal na araw lang para sa akin to. Pero dito ko na pala mararanasan ang isang nakakatakot na karanasan ng buhay ko. Alauna ng tanghali ito at sarado na ulit ang simbahan ng mga oras na to dahil katatapos lang ng misa ng alas dose ng tanghali. Pero ako, pumasok na ako ng simbahan para mag-practice ng kanta na kakantahin at tutugtugin ko para sa misa mamayang alas singko ng hapon. Habang nagpa-practice ako, nakita ko na may nakapila na isang babae sa may kumpisalan. Nagtaka ako dahil ang kumpisal nagsisimula bago ang misa at hindi pagtapos ng misa. Kaya nag-ayos ako at nilapag ko yung mga hawak ko para lapitan yung babaeng yon para sabihin sa kanya na walang kumpisal ng ganitong oras. Pero nung paglingon ko para lapitan ko yon, nagulat ako dahil biglang nawala yon. Inisip ko na baka nasa gilid lang siya ng kumpisalan nakapwesto. Kaya lumapit ako doon para tingnan kung nandun nga yon sa may gilid o baka umalis na yon. Pero nung malapit na ako sa kumpisalan, nagtaka ako kasi nakabukas yung ilaw ng kumpisalan ng kwarto kung saan pumapasok ang mga pare. Nagulat ako nang biglang bumukas ang pinto ng kumpisalan at dahan-dahang may lumalabas na isang pare doon. Pero ang nakikita ko pa lang ng mga oras na to ay yung kasuotan ng pare na yon. Pero laking gulat ko nang paglabas nun, bumungad sa akin ang buong anyo nun. Wala yung ulo at nakalutang yon na animoy damit lang pero may mga kamay yon. Sa sobrang gulat at takot ko, kumaripas kaagad ako ng takbo at dumiretso ako sa likod ng altar ng simbahan namin kung saan ako pumasok. Pero pagdating ko sa may pinto, nakalock na yon. Takang-taka ako dahil hindi ko naman nilock yung pinto na yon. Dito na ako mas lalong kinilabutan dahil sinilip ko yung pare at nakita kong papalapit na ng papalapit sa akin yon. Sumigaw na ako ng malakas at umiyak na ako sa takot. Nang biglang bumukas yung pinto ng C R at lumabas yung caretaker ng simbahan. Nilapitan ako nun, nagulat na gulat at tinanong ako nun ng, "Hoy, ano nangyari? Bakit ka sumisigaw at umiiyak dyan?" Kinuwento ko sa kanya yung nakita ko at sinabi na lang sa akin nun na pangalawa na raw akong nakakita at nakaranas nun. Parehong-pareho raw kami ng kwento ng unang nakakita ng pugot ng ulo ng pare na yon. Sabi nila, yung pare raw na yon ay dating kura paroko sa simbahan at inatake raw yun sa puso habang nagmimisa. Simula nang maranasan ko yon, pumupunta na ako sa simbahan thirty minutes bago magsimula ang misa, kung saan bukas na ang mga ilaw at pintong pasukan ng mga tao.